Totoo niyan, kaya po galit na galit etong mga pulahan, ito pong mga pulangot. <laughs> Yun yung tawag sa kanila. Pati na rin yung mga diehard. Galit na galit yung mga yan kay Chot Reyes, ang coach po ng, ng Gilas Pilipinas, dahil nga hindi lingid sa kaalaman na itong mga uto-uto nating kababayan na sumuporta si coach kay Attorney Leni Robredo noong nakaraang eleksyon. May connection talaga, may politika pa rin dyan. Pero yun nga, pag uh, mayroong pahayag halimbawa si Atom Araullo tungkol nga sa galit na itong mga kababayan natin kay, kay coach, 'di ba? Napakataas na standard, matinding busisiin, okay, matindi ang galit, napaka-harsh ng mga bashers ni, ni Chot Reyes. Pero wala naman silang masyadong pakialam. Hindi sila ganong ka, ka-harsh sa mga politiko, sa mga nasa pwesto ngayon. Yun po ang pahayag ni, uh, ni Atom Araullo na ikinagalit at ikina-triggered ng napakaraming pulahan, lalo na po yung mga nasa social media. So katulad po na itong isang Darwin Cañete, sabi niya, well, to be fair, choke si Chot Reyes, ito pong coach ng, ng Gilas, dati, dahil alam ko nag-resign na, performed like a true Pinklawan. Yan. Di lang talo, tambak pa, like madam. So, ito yung sinasabi ko na um, bakit daw sina, sina Atom Araullo, sina Karen Davila, bakit daw ikinokonekta, kinoconnect yung laro ng Gilas Pilipinas sa politika? <laughs> O, edi, edi bumalik sa inyo. O ayan, oh, pati po si Attorney Leni Robredo ay dinamay niyo na wala naman sa pwesto ngayon at wala nang kinalaman, walang kinalaman sa maraming krisis at maraming problema na kinakaharap ng ating bansa. Okay, eto ah, tingnan niyo ah. Yung sinasabi na ito si Darwin Cañete, kung sino man ito, <laughs> ito yung mga kalibel ni na Mark Lopez na akala mo ang gagaling. Akala mo sila na ang may alam ng lahat, pero walay. Okay, sila yung mga tipong mapanlait pero hindi alam ang kanilang itsura. Yung sarili nila ay hindi nila tinitignan. Ganon, ganon yung mga yan. Mga attorney pa man din. Ano ho? Anyway, so yon, kung ikukumpara nyo po, kung talagang ganito ang galawan ng mga pinklawan, sige po. Yung tinatawag nyong mga dilawan ko, no? Kung ganyan, yung nangyari sa Gilas, Pilipinas, sige. You see, sa bandang huli, laging nananalo. Meron at meron pa ring panalo. Okay? Nag-aantay, nagtsatsaga kasi ang maraming Kakampink. Ang mga pinklawan na tinatawag, tinatawag nyo, marunong magtiyaga, marunong mag-antay ng kanilang oras, ng kanilang panahon, para sila, sila nga ay manalo. Okay, hindi katulad nyo, gagawin po ang lahat para sa lahat ng pagkakataon ay manalo. Kayong mga pulahan, kayong mga pulangaw, alam naman natin kung paano naluklok ang nasa Malacanang ngayon.
Hindi kayo patas lumaban. So yung mga ganito, you see, kayo mismo ang nagkumpara. Ginawa niyong usaping politika etong isyu na ito. Pero galit na galit kayo kay Atom Araullo at kay Karen Davila pag sila po ay nagsali or nang sila po ay nagsalita na yun nga, bakit mas galit ang or matindi ang galit ng mga uto-uto nating kababayan kay Chat Reyes. Pero sa mga tiwaling politiko, wala lang, iniidolo niyo pa. Bakit nabaliktad? Okay, pareho lang naman ang sistema dapat sa ating lipunan na ang hinahangaan po ay yung mga totoong magagaling, marurunong, may dunong, yung totoong may malasakit sa ating bansa, may pagmamahal sa mga kababayan nating nangangailangan. Pero baliktad eh ang iniisip nyo or baliktad ang mindset nyo mga pulahan. Yung mga yon na binanggit ko ang inyong, ang inyong minamasama. Okay? So kayo po or bumalik po sa inyo yung inyong kuno ay pamumulitika o hinahaluan ng politika ang nangyaring Gilas Pilipinas na, na stint sa FIBA World Cup. Kayo po, okay, kayong kayo ang mga dinidescribe ng inyong mga walang kabulastugang uh, pananalita, mga sarili niyong mga pulangaw. Okay?